Pinahalagahan ng Islam yung patay sa Islam. Kung paano nire-respeto yung buhay na katawan ng isang Muslim, ganun din nire-respeto yung patay na katawan ng isang Muslim. Pasintabi lang, wala tayong babanggitin na sekta o kaya relihiyon o ano paman. Sa iba, hindi pa naililibing ay tinutorture na ang bangkay ng isang tao. Kung makikita lang nila kung paano binabalsamo yung bangkay ng isang tao, kung paano sinisipsip, tinutusok yung bangkay ng tao at sinisipsip yung fluids sa loob ng katawan ng tao, marahil dahil sa takot niya ay hihingin niya sa pamilya na huwag niyo akong ibalsamo kapag mamatay na ako. At mas worse pa dito na pagbabalsamo yung talagang tinatanggalan ng mga lamang loob yung katawan ng tao para hindi madaling mabulok. Sa mga nakikinig sa aming mga kababayan, suriin niyo po ang ganitong katuruan. Saan po ito sa turo ng Diyos? Saan po ito sa turo ng mga propeta? Kahit kay Propeta Jesus, Hesus Kristo ay hindi niya ito kailanman itinuro na kapag mayroong namamatay ay ibabalsamo, tatanggalan ng laman ng loob o kaya sisipsipin ang mga fluids, mga likido na napapaloob sa katawan o kaya bangkay ng tao. Wala ito sa turo ng Diyos. Hindi ito makalangit na katuruan, mga kababayan. Kaya bilang pagpapahalaga ng Islam sa bangkay ng tao, sa patay na tao, kung papaano nire-respeto ang buhay na katawan ng isang Muslim, ganun din nire-respeto yung patay na katawan ng Muslim na kapag hinuhugasan siya ay dahan-dahan. Hindi parang naglalaba ka lang, hindi parang nagkukuso ka lang ng damit. Inaayos malumana yung pagligo sa kapatid. Kung paano nire-respeto yung katawan ng Muslim na buhay, ganun din yung bangkay niya kapag namatay niya, karespe-respeto pa rin. Yan ang turo ng Islam. Eh wallah, wala ito sa ibang katuruan, mga kapatid. Mapalad tayo mga Muslim. Mamatay lang tayo na bilang mga Muslim, inshallah. Wala tayong aalalahanin, inshallah. Yung mga nagngangalang Muslim sa lugar natin, matatakot sila kay Allah, ikatatakot nila kay Allah na hindi nila tayo ayusin na ilibing sapagkat obligasyon nila yun. At yun ay karapatan mo sa iyong mga kapwa Muslim na maisaayos yung libing mo bilang isang mananampalataya kay Allah. Wala ito sa ibang relihiyon, mga kapatid. Masya Allah, alhamdulillah. So, ang pagpapahalaga natin sa mga patay, sa mga yumao mula sa atin ay hindi once a year lang. Hindi once a year lang. Napakamaramot naman tayo sa mga mahal natin sa buhay.
Kung sa loob ng isang taon ay isang beses lang natin sila maalala, hindi. Ang isang Muslim, sa tuwing may pagkakataon siya na makahingi ng kapatawaran kay Allah para sa kanyang kapatid, lalo na sa kanyang mahal sa buhay na namatay sa iman, namatay sa Islam, inaalala niya ito sa pamamagitan ng paghingi niya ng kapatawaran para sa kanya. O kaya kung mayroon siyang kakayahan makapagsadaka, nagsasadaka siya sa ngalan ng kanyang mahal sa buhay na namatay sa Islam. Ganyan po ang turo ng Islam, mga kapatid sa Islam. Ang pagbisita ng isang Muslim sa mga libingan ay dapat alinsunod sa katuruan ng Islam. Dapat yung layunin natin sa pagbisita natin sa libingan ay para maalala natin yung akhirah. Sapagkat sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Zurul qubura fa innaha tudhakkirul maut." Rawahu Muslim. Bisitahin ninyo ika yung mga libingan sapagkat ito ay nagpapaalala sa inyo sa akhirah. Yan yung ating intensyon dapat, hindi para kausapin yung mga mahal natin sa buhay. Uh, tatay, nauna ka na dyan, pakisabi naman kay Allah, pakiparating naman. Hindi po yun maaari, bawal po yun mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Hindi para magdala ng bulaklak, pagsisindi ng kandila sa puntod ng mga yumao, gawain po yan ng mga kuffar, hindi po yan nararapat sa atin bilang mga Muslim. Pagsusunog ng kamangyan, pagsusunog ng mga insenso na may paniniwala nagtataboy ng mga bad elements, ayon sa paniniwala nila, naniniwala sila na nagtataboy ng mga malas daw, nagtataboy ng mga masasamang espiritu, ayon sa paniniwala nila, wala po yan sa turo ng Islam. Wala po tayong Halloween party sa Islam. Bawal po yan mga kapatid. Yan po ay nakaugalian, gawain ng mga kuffar na hindi po nararapat sa atin mga kapatid. Tingnan ninyo kung paano nila inaalala yung mga patay sa kanila. Nagpa-party-party pa sila. Mayroon pang mga costume-costume. La ilaha illallah. Wala pong Halloween party, wala pong pistang minatay sa atin.